Four. Ang reaction.
Tag heart unsa?
Napakasaya ng reaksyon ni Ellen Adarna nang makita ang kanyang idol na si Ken Chu o si Siemens sa F4 na nagkomento sa kanyang video. Priceless nga ang reaksyon, lalo na ito nga ang kanyang super idol. Isa talaga siyang super fan ng F4 ng Meteor Garden. Grabe ang kanyang kasiyahan.
Four. Ang reaction. Chagid, chagid.
Oh my God.
Kana. Corny core. This is core. Corny. Oh my God.
Our F4 heart is happy.
Oh baby, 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 my baby, baby. Yeah. Yeah.
Ano yung comment tag heart unsa?
Come here to the Philippines! I don't trust you, but come here! Please. Married naman niya siya. And I'm happy for you. Yeah.
Nag-comment nga si Ken Chu ng hands up emoji at nag-reply si Ellen na wo ai ni. Hindi nga makapaniwala dahil recently lang din ay talagang nag-marathon ng Meteor Garden si Ellen. Inulit niya ito dahil nakakamiss naman talaga ang Taiwan series nito. Na in love talaga ang buong bansa sa F4. Si Liana naman kamukha ang Mami Ellen kapag nakatawa. Parehas sila ng looks dito na nagtaas kamay parehas. Kuha nga ito sa kanyang birthday photoshoot.
What's inside, Inday? Okay. Wow.
Ngayong October, excited na sa first birthday na celebration ni Liana. Kaya naman, in advance na ang birthday photoshoot para sa kanyang kaarawan. Excited na nga ang mga tito at tita.
Si Liana na nag-enjoy sa pagsakay ng golf cart ng kanyang tito McFreeze Ice King. Nagpunta nga sila dito ni Mommy Ellen, kasama rin si Ate Jessa. At sobrang nag-enjoy, tatalon-talon si Liana habang buhat ng kanyang Ate Jessa. Si Liana, masayahin at very active. Mag-iisang taon na nga siya at nakaka-excite. Tiyak sa Pasko ay naglalakad na ito ng mabilis pa. Napaka-aktibong bata nga ni Baby Liana. Mahilig nga siyang sasayaw. Hindi siya takot kapag binubuhat ng mataas. Matapang nga siya at natutuwa pa. Marami naman katuwang si Ellen pagdating sa pag-alaga ng kanyang mga anak. Sila nga muna ang madalas na kasama ngayon ni Ellen. Hindi pa nga sila nagkakaroon ng official statement tungkol sa kanilang mag-asawa. Pero hindi na nga sila nakikitang magkasama pa muli. Si Elias nakakapag-practice pa rin ng piano at araw-araw may tutor at coach para sa kanyang piano lesson.
Sige, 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 sige.
Si Liana ay gigil na gigil sa kanyang Kuya Elias nang pareha silang mahiga para sa photoshoot. Sweet nga ng magkapatid, very mahinhin at maalaga nga si Elias sa kanyang baby sister.
Oh my God! 19 kopong-kopong pa ako <laughs> nakapunta dito lang. Hi, Mama! Yeah!
Madalas din nakasama ngayon ni Ellen ang mga kaibigan, sina Beauty Gonzalez at ang asawa nito.
Hi, guys!
Ngayon lamang nga raw ulit nakapunta si Ellen sa lugar na to. Namiss nga kabanding ang kanyang mga friends. More time with friends nga muna ngayon si Ellen. Ang saya nga ng kanilang usapan, kitang-kita kay Beauty. Ang dami nilang pagkain at mas nakakabusog ang usapan.
7, 8! When you call my name, it's